Okay guys, subukan natin itong ano, uh, yung Ninja four hundred sa traffic naman, ano, kung ano ba ang uh, ride nito kapag uh, traffic. We know na magaan ang uh, Ninja four hundred uh, sa le level ng mga big bikes, no? And some even, uh, even ano, uh, does, don't even consider yung Ninja four hundred, no? Or four hundred c c for that matter as a big bike. Sa kanila, six hundred c c daw yung start ng big bike. But then again, uh, what we're saying, yung mga expressway legal, ito yung starting point, four hundred c c. So, yung mga ganitong motor, ganito kabigat, no? Uh, ano ba ang uh, pakiramdam nito kapag uh, ni-ride mo sa traffic? Lalo na ngayon, sobrang traffic na, di ba? So, subukan natin ito. So, yung cold start nito, antayin lang na mag dalawang bars to bago itakbo. Kailangan uminit na muna siya.
So napansin ko nga dito na ang Ninja four hundred, uh, more on mas, uh, sub-sub kaysa sa mga cruiser type. Maybe kahit sa mga underbone, yung mga galing sa underbone dyan, maninibago kayo kapag, uh, from underbone, uh, bigla kayong mag, uh, four hundred c c tapos Ninja nga. Kasi ito ka, ka, ka categorize sa sport touring, no? So medyo sport ang, uh, riding position mo dito, medyo naka-subsob ng konti. Pero hindi naman tulad ng mga superbike talaga na sobrang subsob, no? Pero ito, ang four hundred, ang, uh, foot pegs mo dito eh medyo bandang nasa likuran na, no? Kaya ang paa mo medyo nakaturo sa, sa lupa, which is actually yung correct way of, uh, foot, uh, position kapag nagra-ride ka ng mga ganitong, uh, sport-oriented, uh, motorcycles, no? Uh, at tama yung sinasabi ng mga ibang, uh, nakasubok ng, uh, Ninja four hundred na hindi gaya ng mga superbikes, halimbawa ng Z X ten R, B M W S one thousand R R, yung mga C B R Fireblade, ganyan, ano, uh, Z X six R even, R six, uh, R one, R one M, yung mga ganyan na para kang nakatungtong sa motor, no, kapag nakaupo ka in terms of yung seating position. Ito, para kang nasa, naka, nakaupo mismo, no? Parang you are in the bike, not on the bike, no? Yung sinasabi ng mga, mga foreign, uh, motorcycle, uh, vloggers. Sa Ninja four hundred, you are in the bike, para kang nasa loob ng upuan and you are not on the bike, no? Parang ganyan. So mararamdaman mo naman yan kasi more on parang ano ka eh, uh, cocooned ka sa loob. Hindi tulad ng mga super sport na talagang nakaangat ka, no? Kasi kapag nagpapapservice ako ng nitong four hundred dyan sa Kawasaki Makati, na sasampahan ko dyan yung kanilang, uh, Z X ten R, no? So super tingkayad kahit na one foot down, tapos, uh, ang riding position talaga niya aggressive, no? Aggressive, tapos, uh, naka-lean forward ka ng, uh, ng todo, no?
And, uh, again, ang height ko lang is I think five five four, ano yan, five five lang, no? So talagang mahihirapan ako sa mga gaya ng Z X ten R. But then again, uh, sa pag-upo pa lang, mako-compare mo na yung, uh, pinagkaiba ng kanilang seating position dito sa Ninja four hundred. So Ninja four hundred is actually talaga pang beginner ito sa mga sport bike, no? Um, gaya nito sa traffic situation ngayon, uh, madali mo siyang i-, i-liko-liko, no? So magaan, uh, ang tawag to, flickable siya, flickable. So sa traffic situation, ideal din siya, no? Uh, ngayon Ninja four hundred, dahil nga hindi siya ganoon kalapad space sa pagsisingit, pwede mo siyang ipasok, no? Check, uh, before ka sumingit, no? Uh, parang common sense naman yan, ano? So sa Pilipinas, uh, pwede tayo mag-lane split basta safe lang, no? Uh, kasi sa traffic situation natin, talagang pag pinapila mo tong mga motor, eh baka umabot to ng Bulacan, ano, tong dito pa lang sa EDSA, no? Hindi natin alam kung ano, baka pa Cavite pa nga sa kabilang, uh, dulo. Uh, pero ang Ninja, ito hindi ko pa tinutupi ang side mirror nito kasi pwede itong i- i-fold, eh, no, pa angat para lalo yung size nito at hindi makasagi, no. So ideal sa mga singitan. Ako kasi kapag uh, sa ganitong traffic situation, I make sure na hindi ako nakasentro sa sinusundan kong sasakyan kasi para iwas na rin sa yung matumbok ka at masandwich ka kapag ka nagkaroon ng uh, rear end uh, collision, ano. Nag-iingat lang tayo, no. So ganoon na nga, itong uh, Ninja four hundred, napakadali niyang i-navigate, uh, i-ride dito sa uh, kalsada natin, and uh, parang ideal siya sa mga matatraffic na ganito kasi unang-una may power ka to speed ahead of the traffic group na yung mga ibig sabihin yung yung uh, batch ng traffic, kapag ka nasa traffic light kayo, madali kang makauna. Uh, maganda kasi sa akin, sa, sa tingin ko lang na ahead ka sa uh, commotion nitong mga nasa traffic kasi kadalasan diyan nagkakaroon ng aksidente, uh, ma, maka ano ka, makaala makaiwas ka diyan, ano. So like this one, ito, no, nasa approaching Makati Ave tayo, then turning uh, left. So napakadaling i-maneho, i-maniobra nitong uh, Ninja four hundred sa mga ganitong uh, sitwasyon. I am not really sure kung paano sa mga ibang underbone kasi uh, natuto akong magmaneho sa pang tricycle, no, one hundred c c.
So hindi ko na-try itong mga ibang underbone na modern kasi sobrang luma nung motor na pinag-aralan ko para mag- mag-drive, ano. Tapos doon naman ako na sa Honda Safety Driving Center dyan sa may Taguig para naman makakuha ko ng uh, experience na certificate. Ma-train tayo sa motorcycle riding. So I have my own motorcycle riding certificate sa H S D C or Honda Safety Driving Center. And uh, ay pinagamit sa akin yata dyan parang Honda C B one fifty yata yun, one fifty c c, no. Ah, uh, maganda na magkaroon ng training ang mga beginners, lalo na sa mga bago sa big bike, kasi iba talaga na meron tayong formal uh, training. So dito, uh, hindi naman ako mabilis magpatakbo, but I always make sure na ahead ako sa traffic, no? Kasi ayokong makadagdag pa sa siksikan ng uh, magkaroon ng unnecessary delay yung mga ibang gumagamit din ng kalsada. Kasi ang actually nagustuhan ko sa motor ay yung efficiency ng uh, transportation talaga, no? So yung in terms of, uh, of space, no, mas tipid ka kaysa sa nakakotse ka, solo ka lang, tapos ang laki-laki ng na hindi ka babad, at uh, that will allow other people to have uh, the use of the the road as well, no? Hindi lang uh, ikaw. So itong part na to, uh, papuntang uh, power plant na to sa Rockwell, no? Uh, dito may mga areas na parang bumpy bumpy, no? So so far pagka Ninja four hundred naman dala, medyo tolerable ang uh, shocks nito, no? Uh, uh, pero sabi nila may setting, pero matigas uh, for me ang uh, impact sa likuran, ano, sa lumbar, lumbar or lower back natin. And kahit na big bike ka, you can easily squeeze in sa mga uh, available uh, space sa gilid. Nakaka-filter ka ng maayos. Itong model na to, eh, kabol mo siya. So gaya nito, eh, madali siyang ipasok. Sa In fact, itong space na nakikita nyo ngayon, kaya ko pang ipasok yan dyan. Pero hindi ko na pinipilit pagka ganyan kasi for my comfort na rin at comfort na rin ng ibang mga.
To make sure lang na laging nasa uh, gilid ako ng sasakyan at hindi ako nasa gitna para maiwasang matumba kung sakali magkaroon ng rear end uh, collision. So sa pagliko naman, uh, actually pwede kang mag-banking-banking dito, although hindi ko ginagawa yon at uh, hindi pa naman ako marunong kasi hindi tayo ay uh, beginner lang din sa big bike. Pero pansin ko na kapag uh, hiniga mo ang Ninja, talagang maihiga mo siya and uh, lean the bike to a certain angle na mababa na at medyo confident ka kasi may mga sa cruiser maihiga mo siya pero parang uh, nervous ang reaction, no, ng mga cruiser. Pero dito sa Ninja four hundred, uh, can confidently uh, lean. Kaya nga sabi nila itong Ninja four hundred daw, ano to eh, maganda to pang truck kasi nga angle niya talagang kaya niya bumaba, kaya niya humiga sa mga kurbada gawing truck bike. Ah. So uh, ganda ito i gawing truck bike. Ah. So sa mga humps, uh, mataas ang ground clearance din ito eh. Kaya ito mga humps dito medyo matataas pero okay lang. Yung Harley ko dito sumasayad eh. Uh, pero dito sa Ninja okay kasi uh, hindi ko na sinisyete ang cruiser ko dito. Ang sinisyete kapag dumaan sa mga humps na matataas dito sa aming Guadalupe. So right now, uh, ang siguro magiging uh, concern nandito eh kung sakasakaling mag-open up ang road eh, at may mga makasabay kang one thousand c c, uh, syempre makikita mo yung power difference, no? Pero sa mga ganito lang na stop and go eh, medyo traffic, sa street situation man tayo, okay naman siya, sufficient siya, no? Pero napansin ko bike, kaya ng seven hundred fifty c c, kahit na cruiser lang yun, mararamdaman mo yung uh, difference ng kakulangan sa horsepower. Alright, so nandito na ako sa office. Ito yung parking space. So far, yung ride dito sa traffic, uh, okay naman. Uh, manageable. So, hindi naman ganun kainit.